Yo boy, welcome back! Andito na naman tayo sa Roblox. <laughs> And for today's video guys, nandito tayo sa Drug Project Future boy. <laughs> Ayan oh, welcome nga pala dito sa aking mansion. Tingnan nyo naman, ang laki ng bahay ko dito boy. Grabe. <laughs> Oops, meron na pala akong mansion dito. <laughs> Tapos meron pa akong 1 million. Ayan guys, so tingnan nyo yung pera ko. <laughs> Meron akong 1 million dito. Mayaman na pala ako guys. <laughs> Eh ngayong araw pala boy is mag-rides tayo. <laughs> Titingin tayo doon sa may dealership. <laughs> Titingin ako kung ano yung mga bagong binibenta nilang motor dito <laughs> para matest drive natin kung maganda ba siya pang racing. So yun guys, eh, pero bago tayo bumaba dito at pumunta dun sa dealership guys, is pakilike muna tong video. At kapag nakalike na kayo, eh subscribe nyo na rin tong channel natin boy. Eh tara tara, bumaba na nga tayo dito guys. <laughs> Grabe, ang laki pala ng nabili kong bahay dito guys. Eh, no, tingnan nyo. Ang ganda ng mansion natin dito boy. Meron pang swimming pool sa baba. Pwede tayong maligo. <laughs> Tapos tingnan nyo dito yung table ko. Ito nga pala yung dining area ko dito boy. Ang laki. Tapos meron pa akong ref dito. Tsaka magandang hugasan ng plato. <laughs> Oh man. Teka, tara tara, bumaba na nga tayo dun sa baba. <laughs> Puntahan na natin dito guys yung big bike natin. <laughs> Eh tara tara boy, asa na ba yung big bike natin dito guys? <laughs> Ayun, dito ko pala nilagay. Oh, ay no, kitang kita ko no, napakaastig niyan boy. <laughs> Yung big bike natin na Ninja H2, ayun oh, grabe, ang ganda. <laughs> Tingnan nyo naman yung kulay, kumikintab, bagong bago, brand new na brand new. You know, astig niyan boy. Ninja H2R yan, yung mabilis. Tara tara, buksan na nga natin tong garahe natin dito guys. Ayun oh, grabe, ang ganda na ng ano natin dito, bahay natin. <laughs> Nakatira na tayo dito sa mansion. Ang lupit. Tapos meron pa ako ditong swimming pool guys. Ang lamig ng tubig. <laughs> Eto guys, tara tara, kunin na nga natin yung motor natin dito boy. Ilabas na natin yan. Excited na ako ditong mag-racing. <laughs> Yun oh, tingnan nyo guys, grabe, ang ganda. Ang sarap i-drive. Big bike kasi to. Lang muna natin dito guys. Tapos isara natin tong garahe natin. <laughs> Eh baka mamaya meron pumasok dito boy. Yan, nasara na natin guys. <laughs> Wala nang makakapasok dyan na pulubi. <laughs> Eh tara tara boy, umalis na tayo dito guys. <laughs> Pumunta na tayo sa may dealership. Eto boy, oh, grabe. Sobrang ganda ng Ninja H2R natin dito boy.
Titingin tayo muna dito sa may dealership kung meron silang bagong tinitinda motor. <laughs> Para naman matry natin at matest drive natin yung mga bagong labas na motor dito, boy. <laughs> Nakakasawa na kasing i-bike tong mga dati pa nating motor dito, guys. <laughs> Eto, dito na agad sa dealership, boy. <laughs> Ang lapit lang pala na eto. <laughs> Teka, ano ba meron dito sa kabila? <laughs> Check nga natin dito, boy. Iwan ko lang muna yung motor ko dito sa may gilid <laughs> para walang kukuha ng mga batang pasaway. <laughs> Yan o, dito ko lang lalagay ito, guys. <laughs> Lang, pupunta lang ako dun sa kabila. Ano yung meron dun? <laughs> Tara tara, mag-over the bakod na tayo dyan. <laughs> Wala namang pulis dito, walang huhuli sa atin. <laughs> Eto na guys, andito na ako. <laughs> Ano meron dito, boy? Nakita ko may malaking building dito. <laughs> Ay no, meron palang kainan dito, guys. Wow. Ito na pala yung ice cream eh. Ang astig. <laughs> Tapos andito pa yung kapihan, boy. Oh man, meron pa doon nagtitinda. Ano kaya yun? <laughs> Tara tara, puntahan natin yan, guys. <laughs> Uy, meron tusok-tusok dito, boy. Sino kaya nagtitinda dito? <laughs> Uy, grabe. Ang gaganda, sarap ng mga pagkain nila dito. <laughs> Merong pansit. Oh no. Pansit, ang sarap naman yan. Tapos palabok ba to? <laughs> Uy, palabok nga, boy. Ang sarap. Grabe. May nagtitinda pa dito fried chicken. Oh. Fried chicken ba yan, guys? Tingnan mo naman itsura. <laughs> Parang ano lang yan. Ano ba yan? Tinapay yata yan, boy. <laughs> Eh, tara tara, pumunta na tayo dun sa may dealership. Eto na guys, nandito na ako sa may dealership, boy. <laughs> Tara tara, pumasok na tayo. Wait, teka, saan na ba yung motor natin dito? Baka mamaya may kumuha na. Yun, nandito pa siya, guys. <laughs> Eh, tara tara, pasok na tayo dito, boy. Uy, tignan nyo to guys. Oh, meron bagong motor dito. Ano yan? <laughs> Parang hindi pa na-assemble yung motor na to, boy. Oh, tingnan nyo guys. Oh, <laughs> hiwa-hiwalay pa yung mga pyesa niya. Grabe. Eh, kailan naman kaya aayusin yan, boy? Eh, oh, meron pang bagong labas dito na parang Rider FI, boy. Pwede ba tayong pumasok dyan? Uy, pwede nga. Pwede ba masakyan? <laughs> Hindi pwede. Tara tara, alis na tayo dyan. <laughs> Makapagalitan pa tayo ng manager dito, boy. Tara, check nga natin ano yung mga binibenta nila motor dito, guys. <laughs> Mayroon silang bagong diecast toy dito, boy. Ayun, oh, tingnan nyo. Dalawa na yung motor dito na laruan. <laughs> Eh, tara tara, pumunta nga tayo dito. Ano yung mga bagong benta nila dito, boy. Uy, grabe. Yung pa rin pala yung mga motor dito, guys. Pero wait, teka, meron ako nakikita isang limited edition dito, guys. Ito, boy. Uy, BMW S1000. Grabe. Ang ganda nito, boy. Tara, bilhin nga natin yan. Astig. <laughs> Nabili na agad natin dito, boy. Marami kasi tayong pera dito, kaya binili agad natin. <laughs> Eh, tara tara guys. Grabe. Check nga natin dito. Ilabas natin dito. <laughs> Ipainggit natin dito sa mga bata naglalaro. Ito yung bago kong biling limited edition na big bike, boy. Oh, tignan nyo. Angas.
<laughs> Grabe guys, ugs, tayo lang yung may ganyan motor dito. <laughs> Wait, teka, bakit walang ilaw yung isang mata niya? Oh no, <laughs> parang defective ata to. Tingnan nyo guys, walang ano, ilaw yung isang mata. Oh man, hindi na siya pogi. <laughs> Pero wait, teka, check nga natin. Maganda ba pag sinakyan to boy? Oh, grabe, ang lupit. <laughs> Pero tara, pakinggan nga natin yung tunog ng tambutso. Pakinggan nyo yung tunog ng tambutso na ito boy. Oh, grabe, galit na galit. <laughs> Test drive na natin to dito boy, kung mabilis ba to. Ugs, grabe, ang galing oh. Sobrang bilis nga na ito guys, ang sarap pa sa bangkingan. <laughs> Tara tara, dalhin natin to doon sa may skyway. Let's go. <laughs> Aakyat tayong skyway guys para makita natin yung top speed nito guys. Let's go. <laughs> Teka, saan na ba yung skyway dito? Tara, punta tayo dun sa may taas. Dun oh, sa may taas oh. <laughs> Let's go. Tingnan natin yan boy. Eto no, nakikita ko na dito. <laughs> Uy, grabe. So, sobrang kapit din pala ng brakes nito guys. <laughs> Mag-e-enjoy tayong i-rides to. So eto na boy, oh, andito na ako sa may skyway. <laughs> Tara tara, i-rides na natin to dito. Check natin yung top speed nito boy. Ayun, oh, naka gear 1 pa lang tayo. 120 na agad yung tinatakbo. <laughs> Eh, tara tara, mag gear 2 pa tayo dito guys. Ugs, 1. Oh man, paano pa kaya pag gear 3? Ilan na aabutin boy? Uy, nakaka 188 na tayo guys. <laughs> Tara tara, sagad natin hanggang gear 4 yan boy. <laughs> Uy, nakaka 230 tayo dito boy. Sobrang bilis. <laughs> Nga natin yung gear 5 dito guys. <laughs> Uy, umaabot ng 300 guys. Oh no. Tara tara, sagad natin ang gear 6 to boy. Let's go. Hanggang saan yung aabutin? Eto guys, padiretso. Check natin kung hanggang saan aabutin nito. Uy, nagti 350 siya guys. Oh man, grabe, sobrang bilis din pala ng motor na to boy. Eto guys, grabe, sobrang bilis nito. <laughs> Tara tara, baba na nga tayo dun boy. <laughs> Ayoko na dito sa skyway, puro paliko-liko. Wait, teka, meron nung nakakasalubong dito boy. Try nga nating i-racing to guys. <laughs> Uy, eto si tropa boy. Oh, tara tara, racing tayo idol. Tingnan nyo yung motor niya guys. Oh, grabe, sobrang ganda. <laughs> Eto na guys, let's go. I-racing na natin yan. <laughs> Tingnan yung motor ni tropa, color black. <laughs> Sa ating color blue. Ugs, paunahan kami dito guys. Hindi mananalo sa atin to boy. <laughs> Kasi nga bagong bili yung big bike natin dito. Uy, inunahan niya na tayo dito guys. Yari ka sa akin dito boy. Ugs, grabe, iniwan tayo guys. Oh man, sobrang bilis naman niya magpatakbo. <laughs> Ano ba yung gamit niya motor dito? <laughs> Grabe naman yun, di ba? Kakabili lang natin nito. Tingnan nyo, asa na siya? <laughs> Hindi ko na siya nakita dito guys. Oh no.
Iniwan niya na tayo dito. Grabe naman, kala ko mahina lang yung motor niya dito. <laughs> Eh malakas pala yun. Tinalo niya yun dito yung bagong bili natin na limited edition na big bike, boy. Ito pa guys, mayroon pa akong nakikitang nag-racing dito guys. Oh man. Ooh, teka, sino yun? Ito guys, nakita ko na yung tropa natin na kalaban natin sa racing. <laughs> Grabe, sobrang bilis naman niya. Hindi ko siya nahabol. Uy, grabe naman yan tropa. Ano ba yung motor mo? <laughs> Pwede ko ba makita yung motor mo dito, boy? Tingnan niyo yung motor niya guys. Oh, grabe, sobrang bilis pala niyan. <laughs> Ito yung motor ko, tingnan nyo, ang bagal. Pala mabagal yung motor natin dito kasi sira yung nabigay sa atin. Oh. Tingnan nyo, hindi umiilaw yung headlight. <laughs> Ito guys, oh, tingnan nyo yung motor niya dito. Grabe, sobrang ganda. <laughs> Anong motor yan? Sobrang bilis pa. Guys, nag-swap kami dito ng motor, boy. Grabe, chinat ko pala siya dito kung pwede kong hiramin tong motor niya. Makikipag-swap muna ako dito guys. Grabe, sobrang bilis pala na itong motor niya, boy. Umaapoy pa yung tambucho. Oh, so mean. Grabe, kaya pala naiwanan niya tayo dito ng sobrang bilis lang eh. Kasi tingnan niyo naman, umaapoy yung ano niya dito, tambucho. Naku po, grabe naman yun. Sa magkano kaya ang bili niya dito? Oh, tingnan nyo guys, oh, grabe yung ano, harapan nito. Sobrang ganda. Mas maganda pa sa bagong binili natin na motor. So yun guys, tara tara, soli na nga natin yun. Eh mukhang kailangan ko pa ipaayos dito yung ano ko. Yung binili ko na big bike, ibabalik ko yun doon sa may dealership. <laughs> Kasi naman yung binigay nila sa akin, sira pala. Hindi gumagana yung headlight. Naku po. <laughs> Wait, teka, asa na yung tropa ko dito? Saan niya na dinala yung motor ko, boy? Naku, yantayin nga natin bumalik yun dito. Eh, naiwanan niya itong motor niya dito guys. So, <laughs> tingnan niyo, boy. Eh, naku po, babalikan niya pa ba yun dito guys? Tingnan niyo naman, andito pa yung motor niya. <laughs> Eh, nakipag-swap lang naman ako dito, saglit lang. <laughs> So yun guys, eh, mukhang hindi na ata babalik yung tropa natin dito. <laughs> Nawala na siya boy, tingnan nyo, hindi ko na siya makita dito. So atin na lang ba tong motor niya guys? Tingnan nyo. Grabe, sobrang ganda pa naman ng motor na to boy. Ugs. <laughs> Ito yung mabilis na motor eh. So yun guys, hanggang dito na lang siguro tong video natin. <laughs> Hanapin ko muna yung kalaro ko dito guys, kasi nasa kanya yung motor ko. Uy, ayun na siya. <laughs> Grabe, nag-e-enjoy ata siya sa motor natin dito boy. Marami nakikipag-racing dito guys. <laughs> So yun, habulin ko lang muna yung tropa ko dito boy. Hanggang sa muli, paalam.